Nagbigay ng 10 million pesos na ayudang medikal sa ilalim ng AMBaG Program ang Bangsamoro Government sa mga biktima ng lindol at iba pang kalamidad sa Davao Region. Pinangunahan ni BARMM Cabinet Secretary at AMBaG Program Manager Mods Asnin Pendatun ang paglilipat ng pondo sa Southern Philippines Medical Center o SPMC para matulungan ang mga biktima ng kalamidad. Personal itong tinanggap ni Dr. Ricardo Audan, Medical Center Chief ng SPMC, ang pondo at nagpahayag ng pasasalamat. Ayon sa kanya, ang pondo mula sa AMBaG ay layong magbigay ng tulong hindi lamang sa mga indigent patients kundi pati na rin sa mga biktima ng lindol, baha at iba pang natural calamity. Ang tulong ay naipamahagi sa pamamagitan ng mga partner hospitals ng programa upang matiyak na ang apektadong komunidad ay magkakaroon ng access sa kinakailangang medikal na serbisyo mula sa pangunahing pangangalaga hanggang sa mga espesyalistang paggamot. Simula nang ilunsad ang AMBaG noong 2020, nakatulong ito sa mahigit sa 1,400 na pasyente mula sa Davao Region.